What's up, mga ka-adventures? At isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. And for today's video, ayan, iikutin naman po natin yung pinaka-plaza po ng aming barangay dito sa Santa Cruz, Pandan, Antique! At ito na nga po, mga ka-adventure, at tayo na po ay papasok na. At nakikita niyo naman po na napakaganda na po yung kalsada papunta po sa plaza. At yung nasa harapan po natin, yan po yung aming simbahan. Maliwalas na po at malawak at hindi na po maputik at madamo. At mga ka-adventures, ito na rin po ang aming covered court. Ayan, may naglalaro po ngayon ng basketball dahil paliga po ng aming barangay. At tingnan niyo naman, mga ka-adventures, kung gaano po kalawak ang aming covered court. At meron ng upuan yung mga tao sa gilid at nasa sentro po yung pinaka-stage po natin. Ayan, mga ka-adventures, ayan na po yung progresibo po na barangay ng Santa Cruz. Ayan, medyo hindi na gaanong masikip at kapag umuulan, hindi na nababasa yung mga naglalaro. Hindi katulad dati, mga ka-adventures. Pero ngayon, may covered court na. Hindi na maiinitan. At syempre, mga ka-adventure, ito naman po yung pinakagilid po ng plaza. Ayan, may mga tindahan po dyan, may mga opisina. At syempre, yung bagong barangay hall. At ito yung simbahan, mga ka-adventures. Ayan, nakikita nyo ang lawak po ng ating plaza, mga ka-adventure. Kaya kung gusto nyo pong magbakasyon, magbakasyon na po kayo para na sa ganun po ay makita nyo naman kung gaano nakaganda at kaprogresibo at kalinis ang Santa Cruz, Pandan, Antique. At ito yung simbahan, mga ka-adventures. Medyo maganda-ganda na rin yung itsura niya, although hindi pa po yan tapos. At ito naman po yung bagong barangay hall, mga ka-adventure. Second floor na po yan. At napakaganda ng kanyang design, mga ka-adventures. Kaya sa mga interesado po na magbakasyon at magbisita at dumalaw sa aming barangay, huwag po kayong mahiya. At syempre sa lahat po ng mga nakatira sa Barangay Santa Cruz, maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli, God bless po. Mama.